Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nag-viral sa social media ang isang video ni Cristine Reyes mula sa gabi ng parangal ng ika fiftieth Metro Manila Film Festival. Sa naturang video, makikitang umiiyak si Cristine habang may kausap sa telepono at nagmamadaling lumabas ng venue na may kasamang mga security personnel. Dahil sa video, maraming netizens ang nagtaka kung ano ang nangyari sa aktres. Nagkaroon ng iba't ibang spekulasyon, ngunit hindi nagtagal ay napawi ang haka-haka nang mag-post ang kanyang kapatid na si Ara Mina sa Instagram Stories. Ayon kay Ara Mina, nagkaroon ng family emergency si Cristine dahil naospital ang kanilang ina. Sa post ni Ara, makikitang nasa ospital ang kanilang ina na nakahiga sa hospital bed. Ibinahagi rin niya na kasama niyang naghintay si Cristine habang inaayos ang paglipat ng kanilang ina mula E R patungo sa isang kwarto sa ospital. Earlier, I was with my sister Cristine as we waited for our mom to be transferred from the E R to her room. Caption ni Ara. Sinundan ito ng isa pang larawan kung saan nasa hospital room na sila, at sinabi ni Ara na hindi pa siya natutulog simula pa nang maospital ang kanilang ina. Bago ang insidente, isa si Cristine sa mga presenter ng M M F F Awards Night na ginanap noong December twenty-seven sa Parañaque City. Kasama niya sina Sue Ramirez at Yul Servo upang i-anunsyo ang Best Actor in Supporting Role Award. Bukod sa pagiging presenter, bahagi si Cristine ng pelikulang The Kingdom, isang official entry sa M M F F ngayong taon. Kasama niya sa cast sina Vic Sotto, Piolo Pascual, at Sid Lucero. Sa kabila ng aberya sa kanyang gabi, maraming netizens ang nagpahayag ng pag-unawa at suporta para kay Cristine, na piniling unahin ang kanyang pamilya sa gitna ng isang mahalagang okasyon. Ikaw, anong masasabi mo sa naging desisyon ni Cristine na iwan ang awards night para sa kanyang ina? Sinundan, sinundan, sinundan.